Dito sa bahay. Diba ang ganda pa? Grabe. Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening guys, all around the world. So, kumusta na po tayong lahat? Ang bibidyo natin for today ay itong pangalawang flowers natin na itatapon natin. So, ang unang gagawin natin ay, of course, pira-pirasuhin natin bago natin ilalagay sa plastic and itatapon natin sa basurahan. So, ilagay natin yan dito. Tignan nyo guys, ha. Di ba maganda pa? Yan. Ayan, magandang maganda pa. Okay. Ang bango guys, sobra, sobrang bango. Actually, sa taas, sa bahay namin sa kabila, meron din ganito. Mas maganda pa. Ayan. Okay. Sobrang ganda. Sobrang yummy. <laughs> Sobrang yummy, sobrang ganda. This is it. Grabe. Tatapon. Ang ganda.
Hey guys, I'm back. We're almost done. Grabe, puno na guys itong ano natin, eh, basket. So, matatanggal na yung mga ibang sukal dito sa bahay. Look, diba ang ganda pa? Grabe. <laughs> Sa taas naman yung susunod. Yan. Ilalas natin to. <laughs> Ako lang naman guys yung nagtatapon dyan sa labas ng halaman na ganito karami tuwing Chinese New Year. Kasi mga kapitbahay namin, wala silang mga ano, halaman. Mahilig kasi si Lola mga halaman na ilang araw lang gagastusan nila, ilang araw lang tatapon din. Kasi daw, good luck daw po yan. May lastik pa sa loob. Oh! Ay, akala. Guys, akala ko ano to, yung roots niya. Rubber band pala. Almost done. Guys, last. Grabe, oh, parang ayaw ko pang itapon. <laughs> Last, last na guys. Ito. So, ayan. May laman sa loob. So dirty. Tatapon natin sa bathroom. So guys, di ba? Nagliwanag na. Nagliwanag na dito. So, ayan. Linisan natin, tanggalin natin yung mga laman. Kasi dito sa mesa namin, napakarami pang kalat.
Talagang mahilig silang magkalat, guys. Mahilig silang magkalat. Tagalinis naman ako. Hey guys, so ito, meron pang mga kalat-kalat. Tatanggalin natin to. Tatanggalin, itatapon natin. Lilinisin. Kaya ito. Sobrang makalat. Yan guys, so, tingnan niyo. Tapos na yung Chinese New Year, guys. So, ayan. Bago Chinese New Year, sobrang linis, general cleaning. Tapos, pagkatapos ng Chinese New Year, sobrang general cleaning ulit. <laughs> Kasi linilinis yung mga kalat. So, ayan. Oh my God, sira na to. Tatapon na natin. Oh my God. Hindi pa ako nakalinis. Ito muna yung inuna ko, guys. Ayan. Almost. Ito yung mga pagkain. Banana. Kahit lilinisin ko, guys, makalat pa rin. Diba? Ayan. Almost done. Ayan, bukas naman doon sa taas. So, this is it, guys. Okay na yung ano natin, nilinisan natin dito sa may mesa. Pero, syempre, marami pang kalat, yung mga abubot, yung mga pagkain, hindi ko pa pwedeng itapon kasi nandyan sila. Oh, ito pa rin yung ano, halaman lang, oh, flowers lang po guys yung natanggal dito sa mesa. So, may space na silang kakain kasi minsan wala silang space, maliit lang yung space nila dito sa mesa pag kumakain sila. So, tinanggal ko na yung flower. So, ito na. Tatapon na natin. Ito, ano na, hindi maganda yung orange. So, itatapon na natin yung flowers. So, yan guys.
Thank you guys. Thank you guys for watching and don't forget to like below, subscribe para po mapanood nyo lahat yung mga video ko, latest video. Lalong-lalo na ang aking linuluto sa kitchen, Hailey's Kitchen. Ayan guys, ito pa yung isa kong flower. So, now, hindi pa po pwedeng itapon kasi daw napakaganda pa rin. So, ayan guys. Thank you guys for watching. I love you all and happy, happy, great day. God bless us. Hey guys, so ito, meron pang mga kalat-kalat. Tatanggalin natin to. Tatanggalin, itatapon natin. Lilinisin. So, ito. Sobrang makalat. Yan guys, so, tingnan niyo. Tapos na yung Chinese New Year guys. So, ayan. Bago Chinese New Year, sobrang linis, general cleaning. Tapos, pagkatapos ng Chinese New Year, sobrang general cleaning ulit. <laughs> Kasi linilinis yung mga kalat. So, ayan. Oh my God, sira na to. Tatapon na natin. Oh my God. Hindi pa ako nakalinis. Ito muna yung inuna ko, guys. Ayan. Almost. Ito yung mga pagkain. Banana. Kahit lilinisin ko guys, makalat pa rin. Diba? Ayan. Almost done. Ayan, bukas naman doon sa taas.
So, this is it, guys. Okay na yung ano natin, nilinisan natin dito sa may mesa. Pero, syempre, marami pang kalat yung mga abubot, yung mga pagkain. Hindi ko pa pwedeng itapon kasi nandyan sila. Oh, ito pa rin yung ano, halaman lang, oh, flowers lang po guys yung natanggal dito sa mesa. So, may space na silang kakain kasi minsan wala silang space, maliit lang yung space nila dito sa mesa pag kumakain sila. So, tinanggal ko na yung flower. So, ito na. Tatapon na natin. Ito, ano na, hindi maganda yung orange. So, itatapon na natin yung flowers. So, yan guys. Thank you guys. Thank you guys for watching and don't forget to like below, subscribe para po mapanood nyo lahat yung mga video ko, latest video. Lalong-lalo na ang aking linuluto sa kitchen, Hailey's Kitchen. Ayan guys, ito pa yung isa kong flower. So, now, hindi pa po pwedeng itapon kasi daw napakaganda pa rin. So, ayan guys. Thank you guys for watching. I love you all and happy, happy, great day. God bless us.